Magandang araw mga kapatid, ako po si Camille Samonte ng News 5. Andirito pa rin tayo sa bahagi ng Taal Lake sa Laurel, Batangas. Dito sa kinatatayuan ko, tanaw yung palaisdaan. Ito yung natukoy na area ng Philippine Coast Guard kung saan posibleng itinapon yung mga bangkay ng mga nawawalang sabungero. Natapos na yung unang batch ng PCG divers sa kanilang pagsisid at hinihintay natin yung kanilang report o update kung ano yung nakita nila sa kanilang pagsisid dito nga sa lawa. Pero may impormasyon tayong nakuha na may ilang mga sako silang nakita dito nga sa palaisdaan na ito at ngayon ang ginawa nila ay naglagay muna sila ng mga boya at minarkahan ito. Sabi ng Department of Justice, hihintayin muna ang NBI at isang prosecutor para maging witness o testigo bago ito iahon ng mga diver para lang ito matiyak na nasa tamang proseso yung gagawin ng mga diver. So sa mga oras na ito, naghihintay pa tayo kung kailan iaahon itong mga sako at wala pa rin tayong detalye kung ano ba ang laman ng mga sako na yan. Pero mga kapatid, kung matatandaan ninyo kahapon doon sa isinagawang technical site assessment dito sa same area na ito, dito sa may pangpang, dito sa kinatatayuan ko ay natagpuan ang isang sako at ang laman niyan ay mga buto. Pero sabi ng Department of Justice, susuriin pa yan kung ang mga buto na yan ay sa tao o sa hayop. So yan muna mga kapatid ang update dito. Ako po ulit si Camille Samonte ng News 5.